Hey guys! Welcome back sa aking channel, and for today's vlog, ituturo ko naman po sa inyo kung paanomagsaingngbigas. So ayan, nakikita nyo po na nagsasandok na ako ng bigas. Siguro mga tatlong katao po ay kasya na po yung isang gatang ng bigas. Ayan, yung tinatakal ko po yan, sa nakikita nyo po yan. So medyo natatagalan po ako kasi medyo maunti na lang po yung bigas eh. Sinaid ko pa eh. Ayan. So isang gatang na po yan ha. Bago nyo po lagyan ng tubig, eh susukatan nyo po muna ng daliri nyo kung hanggang saan po yung taas ng bigas. Ayan, nakikita nyo naman po sa unang guhit. Ayan po, lalagyan na po natin ng tubig. Yan, hugas-hugas. Mekos-mekos insan. <laughs> So ayan, hugas ulit. Ayan, nakikita nyo. O, ayan, tatapon na po. So unang hugas ko lang po yan na dadagdagan pa po natin ng isang hugas kasi para medyo hindi na po ganun kadumi yung bigas na iluluto natin kapag isang beses lang po. So ayan, hugasan ulit, mekos-mekos. Ayan, hugas ulit. O, ayan, no, tapos na. Itapon na po natin yan. Huwag naman natin masyadong ibabad sa tubig kasi baka lumata. So ayan, itatapon na natin yan. Yan, hindi lang na po natin ha, maganda lang po kayo ha. Yan, so yan, tapos na po, di ba? O yan, susukatin na po natin yung tubig. Kung gaano po yung kadami ng bigas na sinukat natin kanina, ganoon din po yung tubig. So ayan, susukatin ko na po ha. Nakikita niyo na po. O, walang kukurap. Ayan, pantay-pantay muna. Yan, o. 1, 2, 3, yan. Op, yeah. Ayan, o. Saktong-sakto ang tubig. Kung gaano kadami ang bigas, ganoon yung tubig. O, ayan na po. So, alam niyo na po ha. So, ayan, iluluto na po natin. Isasalang na po natin sa kalan. Ayan po. Okay na po yan. Tama na po. Yan, buksan natin yung gasol. Yan. So, mahina lang po kasi baka masunog ko. Wow. So, isa pang sikreto malupit, lagyan po natin ng suka para hindi po madaling mapanis ang ating mga sinaing. Yan. Yan po yung sikretong malupit ha. Huwag niyo pong papaalam kahit kanino. <laughs> So ayan, tapos na guys. Woo! So tignan natin, check natin kung luto na. Oh, wow, ang sarap. Tamang-tama ang luto. Oh, perfect na perfect. Bye guys.